So, bumili din kami ng battery, pang binili namin, 35 pesos. Pala to, 2, ano, Rob, ay, 35. Hi, this is Ivy. Kanina pumunta kami sa Divisoria. Unfortunately, hindi namin siya na-video. Pero madami kami napamili. So, dahil malapit na ang Christmas, pwede na yung pangregalo, pwede rin pambenta. So, ipapakita namin sa inyo. So, ito yung mga pinamili namin. So, mag-start tayo dito. Ito, 18 pesos lang namin ito nabili. Bale, apat ito. Yan. Tapos, ito, Avengers. Yan. Tatlo yan. Spider-Man. Tapos, ito, hindi ko kilala yan. Tapos, ito, ay, 35 pesos yan. Ito namang robot, assembly robot. 35 pesos din to. Apat lang din ang nabili namin yan. So, ito pa. Hello Kitty. Yan, yung Hello Kitty. Oh, cute yan, oh. Tatlo nabili namin yan. 35 pesos each din yan. So, pwede mo yan pangregalo. Pangregalo sa mga bata. Magugustuhan ng mga bata yan. Tapos, nakabili din kami nito, ball. Yan, bola. Ano to eh? 15 pesos isa. So, 15 pesos isa nito. Bale, lima binili namin ito. Kaso may nakita kami sa labas na bata. So, binigay namin yung isa doon sa bata. And then, bumili din kami nitong hand massager. Itong hand massager is 17 pesos isa. Oh, saan ka pa, di ba? Ilan yan? 2, 4, 6, 6 yan. O, pwede yan sa matanda. Mga masasakit ng ano, mga muscle-muscle. Tapos, bumili din kami ng wipes. Bale, tatlong wipes ang binili namin. Yung wipes na yan ay 16 pesos isa. O, diba? Tatlo na yan. Diba? Safe na yan. Di agad matutunaw, di agad magda-dry. Bumili din kami ng battery pang emergency. Yung battery na yan ay 120 pesos. Isang box na yan. 40 pieces daw yan. O, ayan. Dami na yan. Bale, triple A yan. Pang emergency sa mga ano, remote. Mga pang remote. Sa remote sa TV, ganyan. Kung ano-ano pa. Tapos bumili din kami nito, lighter, may pang refill. Meron naman nabibili doon yung ano, walang refill. Pero yan ang binili namin.
So, itong hand, ano tawag to? Lighter. Nabili namin yan for 35 pesos. So, 35 pesos niyan. So, ilan nabili namin yan? Anim din yan. Bili namin yan, anim. So, pwede mo yung pangregalo, di ba? Ito rin, bumili din kami ng glue. Ano ba tawag dito? Super glue. Nabili namin tong super glue ng 35 pesos din yan. O, 35 pesos. Ilang piraso din yan? 4, 8, 12. O, 12 pieces din yan. O, diba? Pang emergency, pag kailangan nyo ng ganyan. Bumili din kami dito. Yan. Tawag dito ay hand towel. Yan. Ilang piraso din yan. 180 nga pala bili namin dito. Kasi, pang ano to, sa may pintuan namin. Kasi pag minsan pag may handaan, kunyari may bisita kami, ang ginagamit kasi namin yung mga basahan lang ng mga, yung pinaglumaan na t-shirt. Ayan. Ito naman presentable to. Bali, ilang piraso nga pala to? 2, 4, 6, 8. 8 pieces yan. Ay, 8 ba? O, 8 pieces yan. 180 pesos yan. So, yan. Pwede nyo pang regalo yan. Yan, katulad niyan, pang regalo sa mga bata. Malapit na kasi ang Pasko. O kaya, pwede nyo ibenta. O, di ba? Pwede yung pang matanda. O, ito. O, ayan. Pwede rin yan. O, di ba? Pang emergency, pwede sa bahay. So, yan. Sa halaga lang naman na 1,172 pesos namin nabili yan lahat-lahat. Okay. Kung may time kayo, pwede naman kayo pumunta dun. Pumunta kayo sa Fundidor Street. At dun kayo makakabili. Mas marami pa dyan ang makikita ninyo. Mas mura, mas nakakapili kayo. Pwede nyo paninda, pwedeng pang wholesale, pwedeng pang regalo, o pang giveaway nyo sa mga, kunyari may party, ayan. Okay.